Huli naman tayo ng isda mga tol. What's up bro? Yan mga tol. Mga tol, shout out sa lahat na mga nanonood na yun ng YouTube channel ko mga tol. What's up? Ayun mga tol, dito naman tayo manghuli ng isda. Kung ano yung mahuli natin dito mga tol. Ay, ayan, dyan tayo naka dyan tayo nakatali mga tol sa payaw na yan. Ayan, karating lang natin mga tol. Medyo madilim-dilim nga kunti kasi mga six thirty na mga tol. six thirty in the evening. What's up bro? Shout out sa'yo, bye Richling tol. Shout out sa'yo tol. Ayan. Sa lahat ng mga silent viewers ko mga tol, shout out sa inyo mga tol. At sana'y okay kayo. What's up? Ayan, bangka na maliit tayo mga tol. Wala pa, hindi ko pa hinu- ilagay yung ilaw natin mga tol kasi masyado pang maaga. Ayan mga tol, medyo madilim na ang kapaligiran. Sige mga tol, update ko lang kayo mamaya mga tol kung ano kaganapan. Yo, what's up mga tol? Mga tol, hapon na kaayo mga tol. Ayan yung ilaw natin, kinabit ko na. Yo, what's up? Ang ilaw ko ay ilaw nyo rin. Ay, ilaw. Yan mga tol, nag-aagaw na ang dilim at saka gabi. Yan, paggabi na. Oras na, gabi na. Oras na tol, gabi na tol. What's up bro? Good morning, good evening sa inyo lahat mga tol. Yan mga tol, malapit na tayo manghuli ng isda. Ayan. Mga minuto na lang, ilang minuto na lang. Ayan yung ilaw. What's up bro? Sana'y makahuli tayo na ngayon ng marami. Mga tol, sana'y makahuli tayo ng marami. Madilim na ang paligid. Medyo madilim na ang paligid mga tol. Nag-aagaw na talaga ang dilim at saka gabi. What's up bro? Sige mga tol, update ko kayo mga tol sa kaganapan dito sa fishing adventure natin mga tol. What's up, sana'y nanonood kayo. Mga tol, magpalit na tayo ng ayay, set. Basa.
Basa mga tol, basa. Sit. Basa. Palit tayo ng jacket mga tol. Basa ang jacket ko. Uh. Mga tol, magpalit na tayo ng jacket kasi malamig na ang panahon. Eh. Um, ayan. Oh. Adlo tol, adlo. Uh. Huli. Mga tol. Kahuli tayo ng isa mga tol. Sap. Kahuli tayo ng isa. Maayo na lang.
Ayun na lang mga tol, nakahuli tayo ng isa. Hayahay. Hayahay si Dodong. Kiwa kaayong sakayan. Maalon siya mga tol. Pero ano naman, linaw naman. Medyo maalon. Mga tol, paganda ng ayos ko ngayon. Walang lamig. Kasi magandang jacket ginamit ko. Napakagandang jacket mga tol. Ito na yung pinakamagandang jacket. Yung mga tol, update ko kayo mamaya pag nakahuli ulit. Madilim ba? Madilim ba mga tol? Makita naman. Kita naman, di ba? Magalaw ang dagat mga tol. Mga tol, shout out sa lahat ng mga nanonood ngayon. Napakaganda ng video na to. Shout out sa inyo mga tol. Sana okay kayo. Good evening sa inyo lahat. Time check, seven fifteen in the evening mga tol. seven fifteen in the evening. What's up?
Adventure fishing. Yan mga tol, adventure fishing tayo mga tol. Napakaliwalas ng panahon mga tol. Pero wala, nakuhuli tayo ng isa. Isa lang. May mga kasamang maliliit. Pero kanina pa umaga. Mga tol, sa dyan sa Dubai mga tol, shout out sa inyo lahat. Yo, what's up bro? Bro, what's up? Dyan sa Saudi Arabia tol, mga tol. Shout out sa inyo mga tol. What's up bro? Sana okay kayo. Okay kayo mga tol. Wa may huli sini. Usa lang mo baga. Patay naman, nakalimot ko. Mm. Kalimot ko tol. Sana mabuhay pa siya. Sana mabuhay ka pa. What's up mga tol? Mga tol, nakahuli tayo na malaki mga tol. Patay sa bangka mga tol. Tol oh. Nakahuli tayo na malaki. Anong isda to? Oh. Napakalaki mga tol. Hindi ko mabidyuhan dahil oh, hindi kaya. Magalaw yung isda na to. Barakuda mga tol. Oh, mga four hundred kilos o three hundred. Oh, ari pa yung kapahidiri oh.
Mga tol, thank you sa lahat ng mga nanonood ng channel ko. Sana isuportahan nyo ako mga tol. Ito ay biyaya ng karagatan. Mga tol, thank you sa lahat. Hindi ko na videohan mga tol dahil mahirap. Cellphone lang gamit ko. Ayan, nakahuli tayo ng malaki. Uh, thank you Lord. Mga tol, shout out sa lahat ng mga nanonood ng channel ko. At sana'y suportahan nyo ako mga tol. At God bless. Dito pa ako sa bangka mga tol. Ayun o. Pa ako sa bangka. Uuwi na ako kasi wala, may huli tayo malaki. Ayun o. Ito yun, barakuda mga tol, malaki. Barakuda mga tol oh. Malaki. Malaki siya tol. Sana'y thank you sa lahat ng mga nanonood ng mga tol, sa lahat ng mga silent viewers ko, sa subscribers, uh, shout out sa lahat. Uh, sana'y okay kayo mga tol. Salamat sa inyong panonood. At sunod na vlog mga tol, kasi na natin na maka-upload tayo ng marami para ma magka-ads tayo mga tol. Oh, laki oh. Ito yung bangka oh. Laki mga tol. Barakuda mga tol. Ito yung gamit ko mga tol, isang pirasong. Ito yung gamit kong panghuli mga tol oh. Ayan oh. Ito yung kawil, dalawang kawil. Ayan, isang pirasong isda, malaki. Pinaing ko. Ayan, nakahuli tayo ng malaking biyaya. Sige mga tol, shout out sa, thank you sa lahat ng mga nanonood at sa channel ko mga tol na sumusuporta, thank you. At sana'y pagbutihan natin ang ating ginagawa at hindi tayo pabayaan ng Lord. Mga tol, thank you sa lahat. Masaya ako mga tol, nakahuli ako ng malaki. Mga tol, pasensya na hindi ko na videohan dahil mahirap mga tol, baka tumalsik yung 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 camera ko. Cellphone lang kasi gamit ko mga tol. Magalaw tong isda na to mga tol.
Pasensya na. Thank you mga tol. Salamat. At ayun pa mga tol, oh, dito pa ako sa bangka mga tol. Oh. Pa tayo sa bangka mga tol. Di pa natin nahila yung angkla natin. Thank you, thank you. Thank you mga tol. Love you. Bye bye. See you next vlogs mga tol. Sana huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe na rin para updated kayo sa ating mga videos mga tol. Salamat. Bye bye.